Lagi nandyan. Ayan, oh. Ito another, ano yan? Another episode. Ano? Lalagay natin yung maraming garlic, oh. Abang luna. Abang luna, guys, oh.
Lalagyan mo ng alin?
Itong pinag-ano na yan, lagyan mong kanin lamig.
Oh.
Ikirog-kirog mo. Kinirog, guys.
Uy.
Ayan, oh.
Huh? Nag-joke-joke ka lang.
Ayan, oh. Eh, malamig naman yung kanin natin.
Pwede garlic fried rice, you know?
Oo. Gusto mo, lagyan ko pa ng itlog yan eh.
Wait,
Okay.
Naimas manen mangan.
Mag-exercise ka nga. Sabihan mo, kulasa ka. <laughs> Alright. Tama na yan.
May plating.
Kaya mo na yan? Okay na sa'yo ito?
Ewan ko sa'yo. Ha? Ang sinigang.
Kaya mo kayo.
Mangan tayon.
Kaya mo kayo.
Babi. Ako mabilis. Lagi na.